Sa halagang 110 pesos lang, meron ka ng ganitong karaming serving ng Miki Miki. Meron pa itong isang buong itlog, may katamtamang dami ng karahay o lechong kawali, at meron pa silang nilagay na crispy chicken, unli sabaw, unli sibuyas, at may palibreng soft drinks pa. Ay, oo, biyaheros, sa dami nga ng pansiteria dito sa Tuguegarao, mananawa ka na lang talaga dahil kaliwa't kanan ang mga nagluluto ng pansit badil patong. Pero itong napuntahan namin, biyaheros, ay naiiba sa lahat ng mga pansitan dahil hindi pansit badil patong ang siniserve nila, kundi ang sikat na sikat na Miki Miki ng mga Ilocano sa Ilocos Sur. Ito nga ang Gabriela's Miki Miki na matatagpuan sa Diversion Road, Centro 12, Tuguegarao City. Hilera lang sila ng Kawasaki Tuguegarao. Malapit lang din ito sa Robinson Tuguegarao. Sa katunayan, mga boss, ay napanood ko lang itong video na ito sa vlog ng aking kaibigan na si Sir PJ sa Tuguegarao Local Review. Sa katunayan, first time ko lang marinig ang Miki Miki at wala pa talaga akong ideya kung ano ang lasa nito. Kaya naman, pumasok ako sa kanilang kusina para makita kung paano nila niluluto ang Miki Miki. Dito nga, mga boss, ay naabutan ko silang gumagawa ng noodles ng Miki Miki. Ay oo, mga boss, sila pa mismo ang gumagawa ng noodles nito at araw-araw daw ang produksyon nito, kaya naman paniguradong laging bago ang kanilang noodles na ginagamit. Pagdating naman sa pagluluto, ang sabaw na ginagamit daw nila dito ay sabaw na pinagkuluan sa manok, kaya naman pagdating sa sabaw pa lang, eh malasang malasa na ito. Pagdating naman sa kulay ng kanilang sabaw, hindi sila gumagamit dito ng artificial food coloring. Sa halip, gumagamit sila ng atsuete. Kusa din itong lumalapot dahil sa noodles na ginagamit nila dito. Inahalintulad nga ito sa sikat na lomi ng Batangas dahil sa consistency ng sabaw at itsura ng noodles na ginagamit nila. At sa halagang 110 pesos lang, ganitong karaming noodles na ang naiserve sa amin. Binuhusan din ito ng mainit-init na sabaw na ganito kalapot at nakakatakam na kulay. Nilagyan din ito ng scallion leaves, nilagyan din ito ng crispy fried chicken, meron din itong karahay o lechong kawali, at meron pa itong isang nilagay na buong itlog. Upon serving, may binigay na din na extra sabaw at unlimited daw ito. And there you go, mga boss, ang balor 110 pesos na Miki Miki ng Gabriela's Miki Miki. May kasama din itong unli sibuyas at kasamang soft drinks. Ano pang hinihintay natin? Tikiman time na.
Alright, biyaheros, andito tayo ngayon sa Gabriela's Miki Miki at titikman natin ito ang kanilang pinagmamalaki na Miki Miki at nagkakahalaga lang ito ng 110 pesos. Meron ka ng ganitong karaming serving. Meron na itong kasamang isang boiled egg, meron na rin itong kasamang chicken at meron pang kasamang lechong kawali o karahay sa Ibanag. Tignan niyo yung noodles. Yung noodles niya parang lomi. Medyo mataba pa ito. Tapos halata talagang fresh yung Miki na ginagamit nila kasi walang amoy. Actually guys, first time ko makatikim ng Miki Miki. Nagustuhan ko yung sabaw niya.
Medyo may pagkalapot din ito, pero wala silang nilagay ng pampalapot. Yung nagpalapot lang dito, yung kanyang mismong Miki na ginagamit nila. Sarap ng sabaw. The best yung sabaw, boss.
Bukas itong Gabriela's Miki Miki, mga boss, araw-araw mula 7 a.m. to 9 p.m. Bukod pala sa kanilang Miki Miki, mga boss, eh may mga benta din pala sila dito mga frozen tulad ng embutido, skinless longganisa, bologna, hamonado at meatballs. Mas mura nga yung benta nila dito at open sila sa mga resellers. Yun lang, mga boss, maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa dulo. Mabalo!